Baktas sa mga idol, baktas. Baktas ba? Baktas, pirmi baktas. Way pamasahe. Way pamasahe. Baktas. Baktas pirmi. Grabe talaga yan. Kaway pamasahe, baktas gyud pirmi. Stop lane, antos sa init kayo. Grabe init ah. Wa may pamasahe. Mao lang gyapon ni nga akong giagian. Tanaw ng mga tao nga kuan oh. Basta may mga motor, mga tamad na na sila mulakaw. Anya ang way motor. Ang way motor kay na. <laughs> Ang sao man ana way motor. Nako. Alo oya lagi ay. Looy kayo, may pagmukanta na lang ako si Virgilio, way swerte. Ah, may pamasahe. Ya may bagduol lakton. Layo kayo. Agwanta lang kita sa aso sa mga sasakyan. <laughs> Nga ang akong ipamasahe, ilakaw na lang. Isa nag-init. Sabagay, di pa makayo init karon. Mga mag alas 10 pa lang. Pero sakit-sakit na sa ko na. Sakit na sa ano. Na mga trabaho sa kanang mga kagaya sa kuha nga way mga grado ba yan oh. Ah, muna kagaya sa kuha. Hakot-hakot lang semento. Ipa-eskwela sa ginikanan. Mamayabas man. Pa-eskwela sa ginikanan, mamayabas. Ako di. Sa tabo, hakot semento. Tanawin ninyo mga ka-idol. Mga mista, tanawin ninyo layo kayo kini akong kasalubong okay. May problema mo po ni. Awa ni, ayo, nang niwang nga tao. Tanawa lang. Tanawa ninyo ni, ayo. Tanawa lang. Oh. Sa may tanaw ninyo ani. Normal siya nga tao o zaman? Tao. Sa may tanaw ninyo ana, na.
Nga sa may tanaw niyo ato. <laughs> Muna yung mga nahitabo sa mga musupsop mag bawal. Adi mo na siya nga masira ang ulo. Mabuang man na. Mga idol, kumusta kayo ha? Mga Miss Sweet Lovers. Mga Sweet Lovers mo. Mga mista, kumusta kayo? Lakad lang nga punta. Sige na, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Bisan og hindi na nag-tutorial pamanan sa minsan. Pero mag-tutorial ko minsan. Mag-tutorial ko minsan. Minsan-minsan lang. Kay kuan man, lain na magpatakaran si ano karon. Lain na patakaran niya. Ikisan na yung pula niya. Dili ba ma-monetize ang kuan? Sige lang, basta padayon lang mo suporta, ayaw kong biyain ninyo. Salamat sa inyo ha. Maraming salamat. I love you sa inyo lahat.